Yo mga ka-tyan, magandang araw. Magluluto tayo ngayon ng nilagang baboy. Ayan mga ka-tyan, yung ating lulutuin. Ayan. At ito na rin, nakapag-iwa-hiwa na rin tayo ng mga pangunahing sangkap mga ka-tyan sa ating nilagang baboy. Yan mga ka-tyan, umpisa na natin yung cooking. Ito yun mga ka-tyan, magpainit tayo ng tubig. At una nating ilalagay mga ka-tyan, itong lininis nating karne ng baboy. Yan muna yung una nating pakukuluan mga ka-tyan. Itong luto na nilagang baboy, estilo ni ka-tyan mga ka-tyan, ay napakadali lang itong lutuin. Simpleng-simple lang. Ayan. At ito mga ka-tyan, ito yung una nating ilalagay, yung pamintang pulbos. Huwag muna tayo maglagay ng ibang mga sangkap mga ka-tyan habang pinakukuluan natin. Dahil palulutangin muna natin yung bula-bula niyan mga ka-tyan. Yan mga ka-tyan, takpan lang natin. Yon mga ka-tyan, mamimitas tayo ngayon dito ng dahon ng sangig. Ayan, ilalagay natin to sa ating nilaga na niluluto natin mga ka-tyan. Yan, dito lang to sa tapat ng aming bahay. Yan, nilagay ko, tinanim ko sa paso mga ka-tyan, dahon ng sangig. At ito naman mga ka-tyan, ito yung repolyo. Hiniwa-hiwa ko lang yan sa apat, isang buo. Saka ito naman yung dahon ng sibuyas. Ito yung dahon ng sangig na pinitas natin. Ilalagay natin sa nilagang baboy, estilo de ka-tyan. At yun na nga mga ka-tyan, kitang-kita nyo naman yung ating pinakuluan ay nagbubula-bula na. Ayan o. Aalisin natin yan, yung mga bula na yan. Yun yung sinabi ko sa inyo mga ka-tyan. Huwag nyo muna lalagyan ng ibang mga sangkap habang pinaalsa yung bula. Kasi aalisin natin yan. Yan o. Yan yung nagpapalansa sa mga nilalaga o mga niluluto na mga karne mga ka-tyan. Pag maglagay kayo ng sangkap, pag naalis na yung mga bula-bula na yan. Yan yung mga pamamaraan natin sa ating pagluluto sa nilaga mga ka-tyan. Yan o. Tawag yata nito impurity. Ayun mga ka-tyan, alisin ko lang muna yung mga bula-bula. At yun mga ka-tyan, yan o, kitang-kita nyo naman, malinis na. Yan, wala na yung mga bula-bula niyan. Ilalagay na natin yung mga sangkap natin. Kamatis. Yan, dadamihan lang natin ng kamatis para malinamnam.
Yan mga ka-tyan. Sunod natin tong sibuyas. Luya naman mga ka-tyan. Ayan. Sunod natin tong asin. Yan mga ka-tyan. Aba, napakasarap na yan mga ka-tyan. Pag yan ang hinain nyo sa inyong minamahal sa buhay, ay talaga namang iibigin kayo habang buhay. Ilagay naman natin yung ating seasoning mga ka-tyan. Ilagay na natin yan. Ayan. Huwag natin dadamihan. Yan, tama lang. Para swabe lang yung lasa. Yan mga ka-tyan. At yung ibang mga panahog nating gulay at yung mga dahon-dahon ng sangig, mamaya na natin yung nilalagay mga ka-tyan. At yung sili. Takpan lang muna natin at palambutin yung karne. Yun mga ka-tyan, habang tayo ay nagpapakulo sa ating nilagang estilo de ka-tyan. Shout out sa ating mga sulit followers, non-followers at sa ating mga viewers na patuloy tayong sinusuportahan sa ating mga video. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel mga ka-tyan, pasubscribe na lang at papindot ng notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga video. At yun mga ka-tyan, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. Mabuhay kayo habang buhay, mabuhay kayo hanggat gusto nyo mga ka-tyan. Yan, antayin na lang natin itong maluto. At yun mga ka-tyan, yan, check natin. Yun o, talaga namang swabing-swabe na yung ating nilaga. At malambot na rin yung karne. At yung ating mga yan, kamatis mga ka-tyan, talaga naman lambot na lambot na. Yan mga ka-tyan, ilalagay na natin itong ating repolyo. Hiniwa ko lang yan sa apat. Ganyan lang mga ka-tyan, ilagay lang natin yan. Yan, palambutin lang natin yung ating repolyo. Yan o mga ka-tyan, yung pangalan ng itsura, natatakam na ako. Mga ka-tyan, pag yan ang hinain nyo sa inyong minamahal sa buhay, ay talaga namang iibigin kayo habang buhay. Takpan natin at palambutin yung ating repolyo. At yun mga ka-tyan, buksan natin. Ayan, itong ating repolyo na pinalambot ay suwabe na rin, medyo malambot na. Ilagay na natin itong ating dahon ng sibuyas mga ka-tyan. Ayan, ilagay na natin yan. Ilagay na rin natin mga ka-tyan itong dahon ng sangig. Ayan yung estilo natin sa nilaga natin mga ka-tyan. At ilagay natin tong siling green. Ayan. Ilagay na rin natin tong pamintang pulbos mga ka-tyan. Ayan mga ka-tyan.
Mekos-mekos lang natin yan. Yan. Ganyan lang yan mga ka-tyan. At swabe na yung luto niyan. Takpan lang natin. At luto na yan. Yun mga ka-tyan, lutong-luto na yung ating nilagang baboy, estilo de Ka-tyan. Thank you for watching. See you next video.